Muli na naman tayo mga guys magkwentuhan para masiyahan din kayo dyan, no mga guys, mga idol. Binabati natin kayo ng medyo, hindi lang medyo, talagang magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayan. So may bago tayong kwento tungkol sa mga mangungutang, no, di ba? Ayan. Kung bakit natin naikwento ito mga guys, kasi tayo number one na mangungutang at maraming utang. Alam niyo, ang damdamin ng mga taong mga palautang ay napakaganda ng kanilang mga damdamin, isipan pag nangungutang pa lang. Pero pag after ng pangungutang mga ilang linggo at maghuhulog na, yung kanilang mga mukha ay nakasimangot na. Kaya sana hindi tayo kabilang doon sa nakasimangot, ha. Uh, tayo naman kuminsan parang nadiskaril sa mga utang natin sa dahilan kung minsan wala tayong panghuli, wala tayong panguha. Kaya kung minsan wala tayong panghulog. Kaya nagkukonsume ang mga inuutangan natin sa atin. Kaya ang sabi ng masasabi nila siguro, ang tigas-tigas naman natin singilin. Ayan. Alam niyo mga guys, yung mga taong nangungutang ay ang feeling niyan pag nangungutang pa lang, ang saya-saya talaga. Lalo na kung buo, buo ang pagtanggap, pag marilisan, ang saya-saya talaga. Uh, ganun din ang naramdaman natin, ang saya-saya natin pag makapangutang tayo. Pero pag ano na, pag maigasto na natin, maigasta na natin, maibili sa mga gamit pagkatapos kung anong mga klaseng gamit, eh, pagdating ng semanal o weekly, uh, weekly payment mo, nakasimangot ka na pag walang panghulog. Yan. Hindi naman talaga totally ang mga nangungutang ay titigas singilin, kundi uh, naninigas lang yan sila kung walang panghulog, kasi kung minsan walang panghuli. Kasi inaasahan lang din nila yung mga panghuli nila, kaya sila makapaghulog ng kanilang mga payment. Ayan. Ngayon, uh, sabi ko nga na ang tuloy tayo muna, no? Lagyan natin ng background para maganda.
Pag ang isang tao, pag nakapangutang, yan, saya-saya, no, ang mukha. Pag nasa lubong mo, naka, ano, nakangiti, bagong pangutang yan mga guys. Pero pag may masalubong ka na nakasimangot malayo pa, mag-ingat ka dyan. Baka ikaw ang hiraman o baka ikaw ang mabuntungan ng kanyang galit. Kasi nga sa araw na yan wala siyang panghulog. Yan, yan ang mga reaksyon o mga feelings ng mga mangungutang katulad ko. Pero hindi ako nagasimangot no kung walang panghulog, no. Hindi ako nagasimangot. Nakangiti pa ako kahit walang panghulog. Ayan mga guys, no. Hanggang dyan na lang ang ating kwento-kwentong kwenta. Ah, kwento na parang may kwenta, kwentong parang walang kwenta. Hanggang dyan na lang mga guys. Tungkol sa mga nangungutang at katulad kong nangungutang at palautang. Ayan. So, pera ano lang dyan sa mga palautang, no. Hindi naman ito para patukoy tungkol sa inyo. At hindi naman tayo nagkwento dito para may sagasaan tayo. Kundi nagkwento tayo dito para matutuwa kayo. Na ang lahat ng mangungutang at nagapangutang na katulad ko, ganyan ang mga reaksyon at feeling nila. Malumanay, saya-saya ang mukha pag nakapangutang. Pero pag maghulog na ng utang, ang mukha nakakulubot na. Ayan, hanggang dyan na lang mga guys, mga idol, ang ating kwento. Hanggang dyan na lang. Thank you so much at sana makabigay ng kasiyahan, kaaliwan sa bawat isa sa ating lahat. Muli, God bless and thank you for watching.